Wakas, wala. Hindi nakabalot. Ayan po, dumating na yung order kong tester. Ayan. In-order ko ano, S A three zero four kulay black. Sarili ko na to. Ay, sa wakas. Wala. Hindi nakabalot. Hindi siya nakabalot ah. Yung una kong bili nakabalot ah. Kaya hindi nakabalot to ngayon. Siguro nagtipid sa ano, production pa. Okay, lagyan natin battery. So yung battery niya, yung triple A. Ayan, lagyan natin battery. Still. Yun. Ayos. Tornilyo ko lang. Ayan. Nasira kasi yung ano, tester ko. Nasira yung D C voltage ng one thousand saka two fifty volts. Nasira nung inaayos kong T V. Kaya napabili ako ng di oras dito. Hindi pa sana ako ngayon bibili nito para maayos ko rin tong ano, tester ko. Okay. So yan, ulitin ko lang yung mga function nito. Ito yung ano, pag-measure ng ano, A C saka D C voltage. So ito sa transistor, H F E. Tapos ito yung sa battery. Tapos ito, pag-check ng frequency. Dito current. Dito capacitance tester. Tapos ito continuity sa ano, diode tester. Tapos ito resistance. Tapos kapag mag ano kayo ng D C saka A C, yan. Um, select nyo muna dito kung A C ba yung susukatin nyo o D C. Yan. Dito rin sa current, yan. May A C saka D C din. Tapos dito, yung kailangan kasi ng mga select. So dito, uh, kailangan mo din i-select kapag kung gusto mong diode or continuity tester. Kapag continuity, ganyan dapat. Buzzer, tapos kapag diode, yan. Yung symbol ng diode. Tapos itong hold, kapag gusto mong ma-hold yung ano, yung value.
Yan. Click mo lang yung hold tapos maiiwan sa screen yung result. So maganda yan kapag may mini-measure ka tapos gusto mo makita, tapos tanggalin mo na yung etong knob. So yun yung gamit ng hold. Kapag battery tetesterin mo saka ano, current, dito mo ilalagay yung probe ng positive. Ito. Itong pula dyan. Pag uh, volts, ohm saka frequency, dito may lalagay itong pula. Dito yung salpakan ng transistor kapag magche-check ka ng transistor. So yan. Bukas ko nga itong tester, testerin ko kung ano yung diferensya ng D C.